Aries, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na
Pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Aries, sa 2-digit number ay number 11 at number 13, at sa 3-digit number ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 11, number 32, number 8, number 25, number 40 at number 36, na gabay ng kapalaran.
Sa Jueteng para sa Aries, sa umagang bola ay number 18 at number 20, sa tanghaling bola ay number 19 at number 6, at sa gabing bola ay number 22 at number 10. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 8 hanggang alas 10:40 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Player na may tato sa braso ang iiwasan, siya ay magbibigay ng kamalasan sa iyo. Taurus, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukin ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Taurus, sa 2-digit number games ay number 18 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 6, number 22, number 16, number 14 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Taurus, sa umagang bola ay number 19 at number 27, sa tanghaling bola ay number 19 at number 5, at sa gabing bola ay number 14 at number 20.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali ay alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10 na madilim may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Pula ang iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras ng swerte, at iwasan mo rin ang player na mahilig ng tawa ng tawa. Gemini, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na
Pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 15, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 24, number 5, number 33, number 40 at number 19, na gabay ng kapalaran.
Sa Jueteng para sa Gemini, sa umagang bola ay number 13 at number 10, sa tanghaling bola ay number 21 at number 15, at sa gabing bola ay number 9 at number 30. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:05 na madilim may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang dilaw na kulay ang iyong iiwasan dahil mamalasin ka para matalo dahil sa ningning niyang kulay. Cancer, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukin ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Cancer, sa 2-digit number ay number 16 at number 5, at sa 3-digit number ay number 1, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 43, number 37, number 48, number 5 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Sa Jueteng para sa Cancer, sa umagang bola ay number 20 at number 12, sa tanghaling bola ay number 22 at number 19, at sa gabing bola ay number 20 at number 23. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanggali na alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ang player na mabantot magsalita ng pagmumura ang dapat na iyong iiwanan dahil magagawa kang madalan ng ikakatalo. Leo, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok. Sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukin ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Leo, sa 2-digit number game ay number 20 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 8, number 40, number 24, number 31 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 8, sa tanghaling bola ay number 24 at number 19, at sa gabing bola ay number 29 at number 21. Leo, oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Player na malaswa magsalita ang iiwasan dahil madadalan kanya ng ikatatalo at kamalasan. Virgo, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na
Pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Virgo, Sa 2-digit number ay number 18 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 2, number 7 at number 6, at sa lotto ay number 28, number 15, number 8, number 11, number 17 at number 29 na gabay ng kapalaran.
Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 18, sa tanghaling bola ay number 3 at number 5, at sa gabing bola ay number 25 at number 16. Virgo, oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 9:30 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Kulay asul ang iyong iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Libra, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na
Pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 35, number 24, number 10, number 2, number 27 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 24, sa tanghaling bola ay number 6 at number 13, at sa gabing bola ay number 9 at number 17. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 52 minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 53 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 na madilim may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kamalasan ang kayang magagawa sa iyo, at sa player na malalaki ang mata na iiwasan mo rin.
Scorpio, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw
Ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 20, number 14, number 28, number 37, number 5 at number 41, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 25, sa tanghaling bola ay number 10 at number 17, at sa gabing bola ay number 13 at number 29. Scorpio, oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukin ka ng kahirapan. Gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 14, number 42, number 17, number 6 at number 36 na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 19 at number 24, sa tanghaling bola ay number 14 at number 11, at sa gabing bola ay number 17 at number 15.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay pula at player na malalaki ang tiyan ang iiwasan mo dahil magbibigay sila ng ikakatalo sa iyo. Capricorn, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw
Ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 31, number 25, number 6, number 40 at number 37, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 27, sa tanghaling bola ay number 11 at number 25, at sa gabing bola ay number 14 at number 29. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 49 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Aquarius, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukin ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 16 at number 13, at sa 3-digit number ay number 5, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 11, number 5, number 36, number 31 at number 19, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 10, sa tanghaling bola ay number 8 at number 22, at sa gabing bola ay number 15 at number 21.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga, may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan.
Pisces, huwag kang matatalo sa dumadating sa iyo na
Pagsubok sa pag-ibig, o sa pera dahil pag naligaw ka ng gagawin, ay lalong susubukan ka ng kahirapan, gawin mo na sa matuwid ka laging gagawa at may ibibigay sa iyo ang tadhana ng katapusan, ng kahirapan, at mapupunta ka na sa kaligayahan dahil sa matuwid mong mga ginagawa. Pisces, sa 2-digit number games ay number 18 at number 10, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 19, number 25, number 3, number 11, number 42 at number 36, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 25 at number 4, sa tanghaling bola ay number 16 at number 13 at sa gabing bola ay number 11 at number 26. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 7 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may singit na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulot na player ang dapat mong iwasan dahil kukuhanan ka ng mga oras mong swerte.